Yes, naririnig ninyo mga ga, yung lutong ng ating lengua de gato, yung tawag nila dito. Pero dito sa amin mga ga ay dila-dila cookies. Kung marami po tayong mga leftover or yung natira po nating mga egg whites, ito po yung ating gagawin. Sa ating video ngayon ay gagawa po tayo ng 500 grams na harina. Kaya umpisahan na po natin. So, gawa na po tayo ng ating mixture. Meron po ako ditong 500 grams ng cake flour at 1/2 cup ng powdered milk. Salain lang po natin at maglagay po ako dito ng 1 teaspoon lang na baking powder at 1 teaspoon na iodized salt. At dito mga ga, para makamura tayo ay gagamit lang po ako dito ng 2 cups na margarine instead na butter. Ako hindi po ako dito gumamit ng butter. At i-mix natin, paghaluin natin yung ating margarine at saka yung ating harina. Kailangan po ay gamitan lang po natin ng ating mahiwagang kamay, basta malinis lang para po ay madali po natin itong mapagsama yung ating harina at saka yung ating margarine. At pag ganito na yung kanyang consistency, itabi lang muna natin ito. Magbati na po tayo ng ating egg white. So dito meron po akong 12 na piraso ng medium na egg white at lagyan ko lang po ito ng 1/2 teaspoon ng cream of tartar. Kung walang mga cream of tartar, pwede ditong ilagay yung white vinegar, 1/2 teaspoon din. At pag ganito na yung consistency ng ating egg white na nag-create na po siya ng mga bubbles, ay unti-unti na po nating ilagay dito yung 2 cups po natin na asukal. Yes mga ga, ay gradually lang po yung paglagay natin dito ng ating asukal. At nang naubos na po nating nailagay lahat yung ating asukal, ay i-transfer na po natin yung ating hand mixer sa pinaka high speed. Batihin lang po natin hanggang sa natunaw na po yung ating asukal, hanggang sa maging ganito na po yung consistency ng ating egg white. Huwag po tayong maghanap na maging ma-volume talaga or alsang-alsa talaga yung ating egg white kasi hindi yan aalsa talaga kasi nga ay marami po tayong asukal na nilagay. Mabigat na po siya, kaya yun lang po yung hinahanap natin na consistency ng ating egg white. At dito para may pangbasag langsa ng ating itlog ay maglagay po tayo ng 1 tablespoon ng vanilla extract. Pwede din tayong gumamit dito ng lemon juice. Ayan, at ilagay na po natin dito sa ating margarine at yung ating harina kanina. Hatiin lang po natin sa paglagay, wag lang po nating iubos agad lahat buhos. At i-mix lang po talaga natin. At nang halos na mix na po natin yung ating first batch ay ilagay na po natin dito lahat yung natira po nating egg white. At mix lang po natin ulit at nang na-mix na ay saka po natin ito gamitan ng hand mixer para po mapadali po talaga natin itong mapakinis yung ating mixture. At maglagay muna tayo dito ng 1/2 cup ng ating mantika. Kahit anong brand ng mantika dito mga ga, pwede. Ang gamit ko dito ay yung coconut oil.
At sa ating harina ay kailangan talaga na cake flour po yung gagamitin natin dito. At scrape lang po natin yung mga bandang gilid at saka yung ilalim. At pag hindi pa masyadong makinis yung ating mixture na may mga margarine pa na mga bilog-bilog ay batihin pa natin hanggang sa kuminis talaga yung ating mixture. At paalala mga ga, pag nakikita po natin na smooth na po yung ating mixture, na wala na po yung mga maliit na bilog-bilog ng ating harina, na yung makinis na talaga, ay tama na ho yan. Wag lang po natin itong ma-overmix para hindi matigas yung ating cookies. Ayan, ito na po yung consistency ng ating mixture. Napakakinis po. Pwede na po natin itong isalin sa ating piping bag. Gumamit lang po ako dito ng maliit lang po talaga ng icing tips po natin. Lagay lang po natin dito sa ating icing bag. Madali lang po talaga itong i-pipe mga ga kasi ay ang lambot po ng ating mixture at yung ating tray ay nilagyan ko po ng parchment paper na non-stick para po ay makasiguro po talaga tayo na hindi didikit yung ating cookies dito pag naluto. At hindi na kailangan na i-rest pa ito. Pagkatapos natin itong i-molde, kailangan po ay isalang na natin ito agad at kailangan ay mainit na po yung ating oven bago po natin ito isalang. At lutuin natin ito sa may preheated oven na 170 degrees Celsius for 12 to 13 minutes hanggang sa mag-crispy. At kailangan po ay tansyahin lang po talaga ninyo yung init ng inyong oven. Baka po masunog po yung ating cookies. Ang kailangan po talaga natin dito na apoy ay yung hindi malakas. Mga ga, pwede talaga natin itong pagkakitaan, pwede natin itong ilagay sa ating mga closed jar at pwede din natin itong balutin. Sana ay nagustuhan po ninyo yung ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong kainday. Bye-bye!